Alam mo, may kuting tinapon na sa basurahan.
Nasaan?
Ito oh.
La. Oo nga, kuting nga.
Kawawa naman. Oh.
Tinapon lang yan.
Tinapon lang. Nilagay lang sa box.
Di ba kainiwan lang yan? Wala, kuting nga.
Dalawa. Dalawa sila. Baka meron pa dito, nalaglag lang.
Ba't iniwan yan dyan?
Wala, dadalawa. Parang may sulat.
Baka babalikan yan.
Hindi, may sulat eh oh. Sa makakapulot po, sana po alagaan niyo po sila ng mabuti kasi hindi na po namin sila maalagaan. Pinapaligaw na po ni Mama. Lo, kawawa naman.
Hala. Kawawa naman, pati nga.
Kawawa naman sila.
Akala ko babalikan pa.
Dalawa lang kaya yan? Baka meron pa dito.
Wala, iniwan lang oh. Ba't kayo iniwan, Ming? Kawawa naman kayo, Ming.
Kawawa naman, oh, parang bagong panganak lang. Wala pang mata eh oh. Wala pang mata.
Oo nga. Kawawa naman yan.
Kawawa naman. Kunin na natin.
Kunin natin.
Oo, kawawa naman.
Baka babalikan yan.
Hindi na, yan na. May sulat na eh oh. Pinaliligaw na nga ng mama niya eh. Kawawa naman.
Oo, siguro bata yung nag-iwan ng mama niya nakasulat eh.
Kaya nga. Baka hindi talaga niya kayang alagaan.
Patingin niya uli.
Kawawa naman oh.
Wala, dalawa pa naman sila oh. Kaya ba natin buhayin to?
Kawawa.
Baby baby pa to ah.
Kaya yan. Sinapo nga eh oh.
Kaya na yan
Kawawa naman kung iiwan lang natin dito, baka masagasaan.
Baka mapagkamalang basura yan eh.
Oo.
Baka maabutan pa natin yung nag-iwanan.
Parang wala na eh.
Wala na mga tao dito eh oh.
Oo.
Baka masagasaan yan.
Baka kanina pa to. Kaya nga oh. Kunin natin, kawawa naman.
Dapat hindi iniiwan yung ganyan eh. Kawawa naman eh.
Oo, tignan mo.
Pati nga ulit nakasulat.
Oh, basa na yung ano, mukhang naulanan pa ata ito kanina.
Ano nakasulat? Sa makakapulot po, sana maalagaan nyo po sila ng mabuti kasi hindi na po namin sila kayang alagaan. Pinapaligaw na po sila ni Mama.
Oo, kawawa naman. Siguro ayaw ng batang ipatapon to kaso hindi na talaga nila kayang alagaan.
Oh, kawawa naman kayo, Ming.
Kaya tinapon na lang.
Itatapon lang kayo, Ming.
Kawawa naman oh.
Pag kinuha ba natin to, kaya natin alagaan?
Kaya yan. Kawawa naman kung hindi natin kukunin ba mapano dito?
Lo,
Kawawa naman sila oh. Mukhang ang bata pa nito, baka kakapanak lang nito. Wala pang mata eh oh.
paano ba yung papakainin natin yan? Susubuan lang natin ng ano?
Painumin na natin ng gatas.
Papainumin natin ng gatas.
Tingin ko naggagatas pa to eh. Wala pa kasi silang mata oh.
Kawawa naman yan. Oo nga. Baka masagasaan yan dito pag gumapang yan.
Oo, kawawa naman. Kawawa ka naman.
Kawawa ka naman, Ming.
Iniwan lang kayo.
Ba't kayo iniwan, Ming?
Kawawa naman sila oh.
Siguro akala malakas kayo kumain, ano?
Buti nagtapon tayo ng basura kung hindi natin ito makikita.
Oo nga.
Napakawalang puso naman nung ano, nagpapaligaw ng ganyan.
Kawawa naman oh.
Pag mga ganyan mga alaga, dapat inaalagaan nyo.
Kaya, okay, pinamimigay na lang.
Pamigay nyo na lang sa amin.
Ay, ba, siguro may dahilan talaga yung batang to. Ba't binigay?
Pag sa amin nyo kasi binigay, maalagaan pa namin eh.
Kawawa naman oh.
Pero kung iiwan nyo sa ganito, basurahan, sigurado mo lang to, masasagasaan to eh.
Kawawa naman oh.
So, iuwi na natin yan, kawawa naman.
Uwi na natin. Mukhang nabasa pa ata to ng ulan oh. Basa yung ilalim.
No. Iuwi na natin, kawawa naman sila.
Tara. Uwi na natin, kawawa naman.
Sana mabuhay kayo, Ming, sa amin ha. Alagaan namin kayo maigi ha. Nangangatog pa sila.
Alagaan namin kayo, oo.
La.
Mukhang kanina pa sila dito.
Ano, sigurado ka na ba? Dadalhin natin yan?
Oo, eh, kawawa naman eh. Ba't parang di kaya ng konsensya ko kung iiwan lang natin to dito.
O sige.
Uwi na natin.
Iuwi na lang natin yan, kawawa naman kaysa dito sa basurahan nilagay oh.
Oo, gakit naman nila oh.
Dito lang iniwan no.
Ito lang oh.
Basurahan na yan eh.
Ay, may langgam na. Ay, may langgam na nga.
La.
Ay, nilalanggam na sila.
Saan kaya galing yan ano? Wala naman tao dito.
Oo nga.
Puro sasakyan na lang ang nadaan oh.
Wala eh. Siguro, iniwan lang talaga to dito.
Kawawa naman kayo, Ming.
Kawawa naman eh.
Di ba, Ming, alagaan namin kayo, Ming.
Alagaan namin kayo, promise. Alagaan namin kayo. Ah, kunin na natin.
O, tara na, iuwi na natin.
Kawawa naman.
Pag mga ganyan kasi dapat, huwag itatapon o kaya ililigaw.
Oo. Sayang din naman.
May mga tao na mga ampon sa ganyan eh.
Ha?
Maraming ano eh, mahilig sa pusa pero yung pag-iiwanan nyo kung saan saan, hindi na maganda yun.
Buti lang tayo nakakuha.
Kaya nga, sige.
Tara.
Sa bahay na natin tignan. Ayun, habang nagtatapon kami ng basura kanina, meron kami nakitang dalawang kuting.
Ito.
Nakakahon lang kasi ano, pinapaligaw na sa kanya ng mama niya, nakasulat doon sa kahon. Pag mga ganon na pinapaligaw sa inyo ng mama niyo o kaya ng mga kapatid niyo, pwede niyo naman kami message kasi kawawa naman sila, baka mapano.
Oo, baka mamaya magasagasaan sila ng sasakyan, no? Iniwan lang sa may basurahan. Mahirap na.
Eh, tipong kakapanganak lang nitong dalawa, oh.
Kawawa naman, oh. Wala pang mata, eh, oh.
Oh, nakapikit pa sila kasi pamaya, eh, naglalakad na sila, mamaya dumaretso sa kalsada.
Ito nga, nakalabas na, eh, oh.
Siyempre may buhay din yan.
Kawawa rin naman.
Kaya doon sa bata nag-iwanan, ano, buti na lang naabutan namin.
Buti natapon tayo ng basura. Kung hindi, sayang.
Kaya nga. Kaya yun,
Kaya ito sa batang nag-iwan nito, promise namin aalagaan namin ito mabuti. Huwag kang mag-alala.
kami na mag-aalaga din sa dalawa.
Oo, kami mag-aalaga nito.
Gagawa na lang namin ng paraan kung paano namin sila papadedehin kasi maliit pa talaga sila eh.
Oo, maliit pa yun. Kailangan pa nito, gatas. Masyado pa tong baby.
Oh, meron ka na ba ipapangalan sa kanila? Kasi biglaan eh.
Oh, meron na.
Bigla tayo nagkameron ng ano eh.
Ano kaya maganda? Oo, ano?
Kuting na dalawa eh. Oh.
Ano kaya maganda yung pangalan dito?
Ano ba gusto mo? Sino ba sila?
Siguro ano, Lucky na lang siguro.
Lucky?
Si Lucky tsaka si Jessie.
Oh, pwede no.
So yun guys, basta pag meron kayong mga ililigaw na kuting or ano, tuta, pwede nyo naman kami message kasi nag-aampon naman kami. Kawawa naman sila kasi ang dami na aksidenteng ano, mga ganyang hayop, lalo na yung mga ganyang hindi pa nakikita yung daan.
Oo, kawawa naman, oh.
Napakadelikado. Basta message nyo na lang kami guys ha.
Message nyo lang kami, guys. Kaya mag-alala. Kami bahala sa mga alaga nyo kung hindi nyo na kayang alagaan.